Yeah, magandang araw, magandang gabi sa inyo mga kainags. Ano, kung nasaan man kayo ngayong araw na to, napakaganda ng araw natin. Kasama uli natin si Mahal na Reyna. Ayan, sa aking kanan. At may pupuntahan kami, nagyaya sa Costco. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Sige, samahan natin. Wala naman tayong magagawa eh, di ba? <laughs> Wala naman tayong magagawa sa mga ipag-uutos sa atin ni Mahal na Reyna. Ay, ano pala, mga hihilingin sa atin ng Mahal na Reyna. Kundi sundin natin, syempre naman. Takot lang natin dyan, baka mamaya eh, masabunutan tayo mga kainags, ano? Yan, oh. Si Mahal na Reyna, oh, busy-busy sa pagte-text. Ay, di ko alam kung anong bibili namin dun eh. Ano ba bibili natin dun, ma? Marami ka bang bibilin doon? Titingin lang? Yan ang sinasabi ko sa'yo eh. Titingin lang, pero paglabas natin ng Costco, marami ka naman pabibitbit sa akin. Pero okay lang yun. Yun naman role natin eh, no? <laughs> Para may bumara. Iba talaga yung pakiramdam ko pagkakasama ko si Mahal na Reyna, mga kainags, ano? Especially pagka ganitong araw. Talagang sarap-sarap ng pakiramdam ko. Ang problema, hindi ko lang alam kung <laughs> ang pakiramdam niya masaya rin siya pagkasama ako. Pero tingin ko masaya naman yan. Di ba, ma, no? Talaga si mama, oh. Hindi raw? Pero alam niyo yung mga kainags, ano, yung ibig sabihin ng hindi na yon. Sabi nila, pag ang babae daw tinanong mo kung mahal mo siya, mahal mo ba ako? Pag sinabi nilang hindi, ang ibig daw sabihin nun, oo. Oo daw. Yan, alam niyo naman, mga, hindi naman lahat, no? Si Mahal na Reyna, isa na doon siguro sa mga parang ano, mahiyaing pakipot. Yan. <laughs> Pag sinabi mong, ano, gusto mo ba rito? O gusto mo ba ako? Sasabihin niyan, hindi. <laughs> Yung pagsabi niya pala na, hindi. Ibig sabihin, oo, mga kainags. Gusto ko. Sana ganito na lang, ano? Sana ngayon, September ngayon, di ba? Sana pagkatapos ng September, pwede rin yung October. Tapos sana pagkatapos ng October, ang kasunod na buwan, Abril na kaagad, no? Lampas na yung ano, yung winter. Hindi na <laughs> dito lang sa Canada, no? Para maiwasan natin yung winter. Yan. Ganda ng araw. Yan, so nandito na tayo sa Costco. O, tara. At nako, meron na naman ako nakitang ano, delikado. Ayan, oh, kita niyo yan mga kainags, yung cart na yan, iniwan na lang. Ayan, lapit-lapit lang, hindi pa nilagay, oh. Ganon din yung isa na yun, ano. Eto, pababa kasi itong lugar na to mga kainags, pababa yan, oh. Pag ito gumulong at tumama yan doon sa truck or kung saan mga sasakyan, ay ikaw na kumuha, ba't ako utusan mo?
Ayusin mo lahat ng cart.
Ay, ikaw pala nakaisip. Bihira. Bihira.
Kunin mo lahat ng cart na makuha.
Ah, ikaw na kumuha. Ay, pambihira, para mabayaran ka rito. Yeah, so may mga nagtatrabaho kasi rito na kumukuha ng mga cart na yan para idalhin doon sa ano, dalhin doon sa dati.
Bilhin mo mas marami.
Kaya, so nakita mo palang nandoon, edi sana ikaw na kumuha kaysa iutos mo sa akin. Di ba mga kainags, ano? Tapang eh, no? <laughs> <laughs> Ang tapang eh, no? Mamaya yari ako. Hindi, pagkakataon ko na to, samantalahin ko na. Bira. Okay, bilisan natin. Ayan, so pag yun, gumulong doon sa mga sasakyan, wala na, yari na. Kawawa naman yung magugulungan ng sasakyan na yun. Di ba? Ang lapit-lapit lang na no, hindi pa binalik ano. May mga ganun talaga eh. Basta matapos ng gamitin, iwan na lang sa tabi, iwan na lang kung saan saan, bahala na yan. Bahala na yung mga babangga ng ganyan. Eh, syempre kawawa naman yung madidisgrasya ng mga sasakyan.
Oh, yun pa.
Especially pag malakas yung hangin, o, di ba? Nagtaka nga ako kanina, hindi gumalaw yung cart eh. Kasi dumaan yung mahangin. <laughs> Ang lakas ng hangin. Ibig sabihin, mahina pa yung pagiging mahangin ko. Hindi gumalaw yung cart eh. Tara, dito muna, pasok muna tayo dito sa ano, sa entrance. Yan, oh. Yan, dito tayo. Mga suot namin, naka ano pa, no? Naka-short, naka-t-shirt. Yan lang forma namin, mga kainags, ano? Pasok muna kami dito sa Costco, sandali lang, ha. Yan. Kuha na tayo ng cart dito, ma, no? Ah, wala nang cart? May yung ID. Pakilagay nga, ma. Kukuha lang ako ng ano, kunin ko yung ID ko. Yan. Meron kasing ID dito, i-scan mo na. Hindi ka tulad dati, papakita mo lang.
Ano, tigisan tayo mag-scan?
Ha? Ngayon, yung Costco mo, i-scan mo na roon, no? Hanapin ko muna yung Costco ko. Ayan, ito may cart na pala, kuha tayo. Kanina wala eh. Tapos itong ID natin, i-scan lang natin doon, no? Doon, oh, doon, yan, scan membership here. Tingnan nyo, ha. Oh, here. Thank you. Yo. <laughs> Pambihira. Sa iba pala, sa iba ko pinapasok, doon pala sa...
Ay, rito lang mo.
<laughs> Ah, sige, sige na. Kung makapag-utos ka, parang alila ako ah. Mamaya humanda ka sa bahay pag uwi natin. Babawi talaga ako sa'yo. Namumuro ka na sa akin ah. Ang tapang eh, no? <laughs> May harap kasi yung camera, naka-open eh. Pero pag nakasarado na tong camera, wala na. Tiklop na si Inags. <laughs> Sabi ni Mahal na Reyna, wala raw kami bibilin. Titingin-tingin lang daw kami. Pero tingnan nyo, nagpakuha ng cart. Tapos titingin-tingin dito sa, oy, okay yan. Kutsilyo?
Ganda oh. Gandang quality.
Delikado yan ah. Pero maganda yan ano? Oh, kaya lang ma'am, presyo, tingnan mo, 250.
Mukhang maganda yung quality, no?
Oh, sa bagay, no? Mahilig ka sa ganyan, chef eh. Chef yan, si Mahal na Reyna, sa mga hindi nakakaalam, no? Chef yan. Gumraduate sa ano to eh, sa Makati, Global Culinary. Yan, sa Makati. Chef. Ano yan eh, yung, ano tawag to? Pastry and Culinary. Dalawa-dalawa diploma mo ma, di ba? Sa ano, sa Global Makati. Yan, galing magluto yan eh.
Tapos yung mga kawaling luma raw namin, sabi niya, sabi ni Mahal na Reyna, ipupukpok daw sa ulo ko. <laughs> Tetestingin daw kung pwede pa't matibay pa raw. Bihira. <laughs> Ang bihira talaga. Kasi daw titingnan niya raw kung ang kawali, itong kawali, eh, bali ba, luma na itong kawali. Siyempre yung quality, tetestingin niya raw, pupukpok niya raw sa ulo ko. Hindi ko alam kung nagbibiro o meron lang na talagang kinikimkim na galit sa akin si Mahal na Reyna.
Ito maganda. Tramontina.
Ha? Tingnan natin yan. Uy, $30. Pero ay magandang klase ito, mabigat.
Bigat.
Ibig sabihin, pag mabigat, magandang klase. Maganda, hindi kaya kinakalawang to? Kasi bumili kami nitong ganito sa ano, eh, sa Asian supermarket.
Steel wool. Iba yun. Iba yun.
Kinalawang eh, no?
Mm.
Pero ito mabigat, tsaka parang yung quality. Kasi alam naman natin, no?
Patay na yan eh.
Oh, ganito yun eh, no? Alam naman natin yung quality dito sa Costco mga kainags, eh, medyo ano, medyo maganda, mas maganda. Yan, kasi ano eh, exclusive for member, member only. Yan.
Kuha ka isa.
Kuha ko isa?
Kuha tayo.
O sige. Saan natin lagay?
Mas ang bigat na.
Ay, ito.
Ito.
Kala mo naman siya magbubuhat. Ah, pag nagluto, aray, sabi na nga ba eh. Asan ba ito? Ba't parang gumaang? Parang hindi ito ah. Ba't parang gumaang? Ha?
Ako nga. Ano ba yan?
Tingnan mo nga.
Kumana ka na naman.
Baka hindi yan yun. Oh, no. Gumaang ano.
Hindi, buksan mo. Ba't di mo buksan?
O, buksan natin. Ba't kaya hindi ka magbukas? Ikaw nakaisip eh. O, kita mo. Iutos mo pa sa akin eh. Pinagbubuhat mo na ako, pinagdadrive mo na ako, pati ba naman yung mga simpleng pwede pang gawin, sa akin pa inuutos.
Ikaw na kasi, oh. Mahirap.
Bihira naman sinasabi ko sa'yo eh. Pag hindi mo sinusubukan, wala talaga sasabihin puro mahirap. Mula nung napangasawa mo ako, hindi ka na nasanay sa hirap, puro ako na lang hirap ah.
Kaya nga ikaw eh. Dapat mo utusan. Ayan na naman siya.
Ikaw naman, joke lang yan. Bihira ka naman. O yan, tingnan mo. Ay, ito nga, yun din ano. Ah, magaang siya pag merong ano, pag may box. Pero pagka wala siyang box, hindi mabigat. Pero ito na nga yan. Ayan. O baka gusto mo pang i-testing sa ulo ko yan, wag na. Tibay na yan.
O, dali na. Balik mo. Balik mo.
Oh, tibay, matibay. Ganda quality. Yan, lagay natin dito. Balik natin. Ayos. Ma, dito mo na. Tetestingin ko lang yung sayo ko.
Ayun na naman siya.
Yan oh. <laughs> Si Mahal na Reyna, nahiya eh, no? Yan, so by the way, doon nga pala sa mga hindi nakakaalam, pupunta po kami ng Calgary sa October 4 at October 5. Kasama ko ang Hat, ang Spot Pinoy, at sila Alwin at Emma at ang iba pang mga pupuntang YouTube vlogger sa Calgary. So kita-kita tayo doon, punta kayo ah. At yung ano, yung nag-sponsor nga pala sa amin mga kainags, no, ay ang Elements Residence. Yan, sa ng mga nagtitinda ng mga condominium sa Pasig City, Shaw Boulevard. Yan. So excited na ako dumating yon kasi alam niyo naman mga kainags, ano, may sponsor tayo kaya walang problema pumunta. Excited ako.
Ay, ano ito pala lumiko yung asawa ko. So nagbago isip ni Mahal na Reyna. Masyado raw mabigat. Kaya isusoli namin. Saan ba kinuha ito, ma? Ah, dito natin kinuha. Oh. Yan, masyado raw mabigat. Mabigat nga naman talaga mga kainags. Ano?
Mahirap.
Mahirapan ka. Soli natin. Soli daw namin. Pero pag nakabox siya, hindi siya mabigat. Kaya lang, pag yung eto na siya. Pero ako, pero mabigat nga mga kainags. Ano? Hindi kakayanin ni Mahal na Reyna to pag nagluto siya.
May laman pa lang.
O pag lalo pag nagkaroon pa ng laman, ano? Pag nagkaroon, yun nga, kawali lang, mabigat na eh. Paano pa pag kung may mga niluluto na siya, mas mabigat. Di ba nga? Baka magkalasan yung braso niya.
Baka lumiit pa.
Lumiit. Ayaw mo nun, liliit ang braso mo.
Tingin tayo ng mga ano dito, bedsheet.
Tingin tayo ng alin? Bedsheet. Ah, bedsheet. Titingin kami ng bedsheet ni Mahal na Reyna. Tara, saan tayo, ma? Tayo? Ate, mauna ka. Susundan kita, mauna ka. Yan, dito tayo. Sundan lang natin si Mahal na Reyna. Yan, alam nyo mga kainags, ano, kahit saan ka pumuntang establishment ngayon, mga department store, halos lahat ng tinitinda dito ay pang winter na. Ha, ayan oh, Christmas tree oh. Meron ng Christmas tree. Dito tayo. Yung mga avocado dito sa Costco, ito yung gusto ni Mahal na Reyna rito. Ha? Maganda nga hinog na eh. Kuha ko. Kasi yung mga avocado dito mga kainags, magaganda yung quality. Mga malalaki. Ano siya, $12 siya yan oh. Malalaki, tsaka pag nahinog maganda. Yan ah. Maganda, yan oh. Malalaki siya kumpara doon sa pinabibili natin sa ano, sa superstore, maliliit siya, parang nabubulok. Yung chicken dito masarap mga kainags, no, kaya madaling maubos oh. Meron pa yan nandun sa ano, niluto pa yan, oh, niluto pa. Naubos agad yung chicken. Mura lang yan, oh, $8. Eh hindi na namin mahihintay yung bagong luto ni Mahal na Reyna at nagmamadali tayo, pupunta pa tayo sa superstore. Ano, hintayin pa natin, wag na.
Tagal pa yun.
Tagal pa yun eh, no? O tara. Ngayon, ilalagay natin to sa tamang lagayan. Ayan, oh. So nandoon pa rin yung ano, no? Yung cart. Yan, ayoko nang galawin yan kasi hindi naman tayo may gawa niyan eh. Tsaka merong mga nagtatrabaho rito para dyan. So dito na natin lagay ng maayos, oh. Para. Yan. Para pamarisan tayo. Yan. Ayos. Para may tumulad sa atin, di ba mga kainags? Ano, katulad dyan na sa likuran natin, oh, di ba? So soli niya sa tamang lagayan yung cart na kinuha natin. Yan yung mga dapat, di ba? Yan, saludo sa'yo. Yan, ano yan, Indian. Indiano yun, oh. Yan. Saludo tayo sa kanya, sinuli niya sa tamang lagayan yung cart. Yan, hindi katulad ng iba. Yan, oh, saan saan lang nilalagay. Yan, tapos pag may nakita, kunin pa, utusan pa tayo ni Mahal na Reyna, tayo rin maglagay. Saan tayo, ma?
Superstore.
Hindi, doon na. Super, ano na, Lucky.
Superstore na kami.
Lucky Super.
Yeah, so kanina napansin nyo sumasayaw ako dun sa ano, sa Costco, sa loob ng Costco mga kainags, ano, kasi nagpa-practice akong magsayaw kasi baka pasayawin ako ng tropang Spot Pinoy at ng ibang mga YouTube vlogger doon sa Calgary, ano. At least handa ako mga kainags, di ba? Hindi ako yung mabibigla, di ba? Iba na yung pinaghahandaan natin, di ba? Kaya dapat makaisip pa ako ng ibang dance moves para syempre once in a lifetime lang yun eh. Eh hindi natin alam, baka pag nagustuhan nila yung dance moves natin eh, di ba? Bilhin sa atin yun. Oh, kailangan may patented ko na yun, ano? May pa-copyright, ano ko na yun, copyright ba tawag doon? Patented, may pa-rehistro ko na sa pangalan ko yung dance moves natin na yun. Baka magaya pa ng iba. Di ba? <laughs> Tara. Kanina yung papaliko tayo mga kainags, nahirapan tayong magano eh, nahirapan tayong lumiko. Especially pag may kasalubong tayo kasi doon sa lilikuan natin sa corner, meron nag-iwan din ng ano, ng cart. Inangat lang yung unahan ng ganon pero nakausli pa rin yung ano, yung likuran. Kaya sasabit yung sasakyan natin pag lumiko tayo kasi may papasalubong tayo eh. Kung wala sana tayong papasalubong, okay lang eh. Makakabig tayo ng diretso. Eh, alam niyo naman, nakatruck tayo, mahaba yung truck natin. Baka sumabit doon sa ano, mahirap na. Kaya kung saan saan na lang iniiwan talaga, minsan problema talaga yan pagka iniwan yung cart. Delikado. Yan, so magluluto ng pinakbet si Mahal na Reyna mga kainags, ano? Naku, ayan siya oh. Teka muna at baka puno na tong ating inigib. Yan, sarap yan. Pinakbet oh. Naku po, Panginoon, paborito natin. Ayusin ko muna to. Ayan, katulad niya, no, merong kukuha ng mga cart. Oh. May tagakuha ng mga cart. Mga nagkalat ng cart dito. Ayan oh. Dito naman kami ngayon sa ano, sa Superstore ni Mahal na Reyna. Pwede ako mag-practice ng sayaw dito mga kainags, ano, sa loob. Di ba ma? <laughs> Naghahanap lang ako rito ng pwesto mga kainags na pwede tayong sumayaw, ano, kasi masyadong <laughs> hindi, marami kasi ano, maraming tao ngayon kaya naghahanap lang tayo ng pwedeng yung medyo konting tao lang na pwede tayong sumayaw.
Sus, maya ka. Tubig, kumuha ka. Kuha mo ng tubig si ano.
Tubig? Anong klaseng tubig? O tara, tara, kuha mo ng tubig.
Naku, naku, naku.
Pwede akong sumayaw dito. Yan, sige, kuha lang tubig dyan. Yan. <laughs> Ayaw ni Mahal na Reyna. Ang bihira. Ito ma, oh. Tingnan mo ma, oh. Ayan oh. Oh. <laughs> Nahiya si Mahal na Reyna umalis. Sige, sa bahay na lang. Baka itakwil tayo ni Mahal na Reyna. <laughs> Ang bihira tayo, tuwan-tuwa tayo eh, no? Samantala si Mahal na Reyna, ayun oh, hiyang-hiya sa akin. Saan po yung nagagawa ko eh, no? Ay, enjoy lang tayo mga kainags, no? Good vibes lang tayo. Nako, yung ulap natin, ang kalangitan natin, no? Mukhang makapal na naman yung ulap, ah. Mukhang uulan na naman, ah. Ano ma? Ayan, no?
Oh, diba? So ito na yung pinamili namin ni Mahal na Reyna. Yan. So ilagay na natin sa sasakyan natin. Yan. Salamat, natapos na rin tayo sa grocery. Ay, salamat, salamat. Nako. Eto mga kainags, ano? Pag itong cart na to gumulong, sigurado sapul yung kotse na yun. Talagang may mga nakikita tayo talaga mga cart na nasa ano lang eh, no? Iniiwan eh, no? <laughs> Pati yung cart pinapansin eh, no? Hindi kasi syempre, mapapansin mo talaga mga kainags, ano? Kasi yung danger nandoon eh. Pag lumakas ang hangin, tinanga yon o hinangin yon, gumalaw yung cart na yon, bumangga doon sa mga sasakyan. Eh alam niyo naman kung gaano kamahal ang magpaayos ng kahit kapirasong UP lang ng sasakyan. Diba? Kumbaga ikaw kahit anong ingat mo sa sasakyan mo, kung yung iba naman ay hindi nag-iingat kung saan saan nilalagay yung mga cart, eh di ba? Disgrasya ng sasakyan. Dito na tayo sa bahay, ano? At nako, mukhang dumidilim na yung ating kalangitan, no? Nako. Saktong-sakto. Andito na tayo sa bahay. Teka, buksan ko muna yung ano. Hello. Hello, baby. Hello, baby boy. Ha? Nako. Nako, eto na, eto na. Umaambo na, oh. Nako, umaambo na mga kainags, oh. Tara, sayang dito tayo. Umaambo na. Ambon lang yan, daan lang yan. Mamaya siguro libo-libong ulan na yung babagsak. <laughs> Buti na lang, hindi umulan mga kainags, ano? Ayan, oh. Gumanda uli yung ano, panahon. Nako, yung mga mansanas dito sa baba, mukhang tinira. Ah, hindi, ayun, nagbagsakan. Ayun, oh, sa ilalim. Sa taas, mukhang mahihirapan na tayong tirahin yung mga nasa taas na yan, ah. <laughs> Mukhang nakatunog yung may-ari, mukhang nakahalata yung may-ari, ah. Lagi kasi tayong dumadaan dito, tapos tumitingin tayo doon sa mansanas niya. Wala na yung mga mansanas sa ano, yung mga abot kamay, wala na. <laughs> Naunahan tayo ng may-ari. Wow, bango ah. Silipin nga natin. Ano, yan pala yung mabango sa labas, ano? Kaya pala ito mabango mga kainags, oh. Ano na naman talaga. Ang klase. Yan, papalit muna ako ng ano. Pwede, ay, magko-coffee sana ako eh. Kaya lang, alas 8 na, no? Alas 8 na ng gabi, ayun, oh. Yung araw. Sarap nito, longganisa, oh. Ikaw, ba't nandyan ka, ha? Sige, sige, kain muna daw, kain muna. So, mamaya tayo magkita mga kainags,
YouTube Premium is ad-free YouTube and YouTube Music Premium. Chef.